Good morning guys, kagising ko lang dahil wala tayong pasok ngayon guys. Maulan ang magsusuklay muna tayo dahil kagigising lang natin. Welcome sa ating YouTube channel guys. Sana support nyo ako guys. Ayan. Oras natin ay seven thirty na guys, seven thirty. Ayan, maulan pa rin ng panahon. Hindi natutuyo yung mga sinampay ko. Ayan. Sinampay ko guys. Ayusin natin para matuyo. Pang dalawang araw na to guys, hindi natutuyo. Guys, update tayo sa panahon natin. Maulan pa rin. Maulan na umaga ang bubungad sa atin. Ayan guys, yung sili natin. Lumalaki na sila, dumadami na. Kagahapon, apat lang yan guys, ngayon anim na. one, two, three, four, five, six. Ayan. Ayan guys, basa pa rin yung mga damit natin na puti. Ayan. Ma basa pa rin guys, di natutuyo. Ayan guys, dito po ako ngayon sa terrace. Ayan yung ano, maulan pa rin na umaga, Lunes na Lunes. Wala kasi kaming pasok ngayon guys. Ayan, sa mga hindi pa po nakapalo sa aking page, papalo naman guys. Sa, sa aking YouTube channel, pasupport naman din. Ayan, update tayo sa ating sili. Sili at kamatis, wala pang bunga yung kamatis. Sili natin. Diyan lang po siya nakalagay, ayan o. Sa terrace namin sa paso. Ayan guys, maulan. Ito yung view dito sa amin guys, sa terrace. Ayan. Habang nagkakape dito lang ako guys. Ayan. Guys, si kuya guys, pumapasok na. Mahirap pag pumasok pag ulan.
Mga shout out sa mga estudyante dyan. Masipag pa rin pumapasok pag kahit umuulan. Sa lahat ng po ng nagtatrabaho, ingat po kayo lagi dyan. Kasi masama yung panahon, medyo ano. Kaya mag-ingat po tayong lagi, tayong lahat. Yan yung baba guys. Yan. Yung daanan, papunta doon. Hallway. Tapos dito din, hallway din yun. Yan, maulan pa rin. Yan guys. So hanggang dito na lang aking video guys. Maraming salamat sa inyo. Papalo po sa aking page at sa, sa aking YouTube channel. Thank you. Ingat po tayo lagi at God bless sa inyong lahat.